Ito ang bagong ikinagulat ng mga fans. Noong dalawang libo dalawampu't lima, lumabas ang international coverage na kasama si Catriona Gray sa promotional shoot ng pelikulang Jurassic World Rebirth. Ginawa ang shoot sa Krabi, Thailand, isa sa filming locations ng franchise. Naglabas siya ng behind-the-scenes photos, nakasuot ng survival gear, tumatakbo na parang hinahabol ng dinosaur, at kasama ang team ng movie promo. Para malinaw, legit ang promotional involvement. Hindi pa confirmed kung bahagi siya ng full cast. Ang official articles ay nagsasabing promo participation, experiential project. Pero kahit ganon, international exposure pa rin at malaking bagay iyan sa career niya ngayon. Ngayon, dalawang libo dalawampu't lima, aktibo sa international promo projects, patuloy sa philanthropic work, nakatuon sa advocacy events,